Narito ang mga pinakasikat na celebrities sa Instagram. Kasama ka ba sa kanilang higit sa 1 milyong taga-subaybay? Heart Evangelista, bilang ng taga-subaybay, 15.6 million reyna ng creative collaboration. Karaniwang nagpo-post si Heart ng kanyang mga likha sa kanyang Instagram. Iya Villania bilang ng taga-subaybay, 3.5 million Team Arellano. Ibinabahagi ni Iya sa kanyang account ang mga pangyayari sa kanilang tahanan. Joey De Leon, bilang ng taga-subaybay, 1.4 milyon. Anuman isinusunod ni Joey ang kanyang moniker bilang Henyo Master sa pagpo-post ng mga biro sa Instagram. Pauleenluna, bilang ng taga-subaybay, 3.7 million Team Sotto. Nagbibigay si Pauline ng mga behind-the-scene na larawan ng kanyang personal na buhay. Glaiza De Castro, ang kapuso versatile actress na si Glaiza De Castro ay sumali sa mga kilalang celebrities na may 1.3 milyong taga-subaybay sa Instagram. Si Glaiza ay isa sa pinakatanyag na magagandang artista sa showbiz na kayang umarte at kumanta. Ilan sa kanyang iconic na palabas sa telebisyon ay kasama ang Grazilda, Encantadia at Contessa. Catriona Gray, ang dating Miss Universe na si Catriona Gray ay may mahigit sa 13.9 milyong taga-subaybay sa Instagram. Miss Universe. Nabigla si Miss Universe 2018, Catriona Gray, nang makita niyang umabot na sa 1 milyong taga-subaybay ang kanyang Instagram. Sinulat niya sa kanyang pinakabagong post, "1 million of you. Smile emoji. Salamat sa pagsama sa biyaheng ito sa akin." Catriona Gray. Sa loob ng isang linggo, tumaas ng 1 milyon ang taga-subaybay ni Catriona Gray sa Instagram dahil sa kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe 2018. Toni Gonzaga, 7.9 million Mrs. Paul Soriano. Nagsimula ang matagal ng TV personality ng isang bagong kabanata bilang asawa at ina. Isabel Daza, bilang ng taga-subaybay, 3.5 million Jetsetter. Nag-e-enjoy si dating host ng Taste Buddies, Isabel Daza, ng kahangahangang tanawin sa Turkey. Lovi Poe bilang ng taga-subaybay, 7.6 million Cheska Garcia Kramer, bilang ng taga-subaybay, 3.4 million Zion's Mom. Si Sarah Lahbati ay may higit sa 8.5 milyong taga-subaybay. Artist, ginagamit ni Lovi ang Instagram upang itaguyod ang self-love at body positivity. Team Kramer. Sino ba ang hindi magmamahal sa Team Kramer? Carla Abellana, bilang ng taga-subaybay, 2.5 million, Anne Curtis, bilang ng taga-subaybay, 20.4 million Embahador. Si Carla ay nagpo-post ng lahat ng bagay sa Instagram.
Duck face. Si Ann ay patuloy na nakakapansin kahit na may wacky face. Bye-bye Baste bilang ng taga-subaybay, 1.8 milyon. Manny Pacquiao, bilang ng taga-subaybay, 8 milyon. Cute. Binibigyan ni Baste ang kanyang mga taga-subaybay ng preview ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga larawan tungkol sa kanyang pamilya. Daddy, maaaring maging malupit si Manny sa ring, pero may malambot siyang puso para sa kanyang mga anak. Georgina Wilson, bilang ng taga-subaybay, 3.94 million, besties. Makita ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa pamilya at mga kaibigan sa kanyang Instagram account. Solenn Heussaff, bilang ng taga-subaybay, 8.6 million, cover girl. Ang kanyang feed ay magpapakita kung bakit siya ang nararapat sa titulo ng It Girl. Paolo Ballesteros, bilang ng taga-subaybay, 2.4 milyon, Lola Tinidora. Kilala siya sa buong mundo para sa kanyang kahangahangang makeup transformations. Marian Rivera, bilang ng taga-subaybay, 13 million, Kapuso Primetime Queen. Ginagamit niya ang platform upang ibahagi ang mga mahalagang pangyayari sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Regular din niyang inu-update ang kanyang IG followers tungkol sa kanyang anak na si Baby Zia. Malapit na rin siyang manganak ng isang baby boy. Lizoy bilang ng taga-subaybay, 1.7 million, internationally known stylist, kumuha ng inspirasyon mula sa kanyang stunning OOTDs. Pia Wurtzbach bilang ng taga-subaybay, 14.7 milyon, iniibig ng marami. Siya marahil ang pinakapopular na Miss Universe sa ngayon. Maine Mendoza, bilang ng taga-subaybay, 4.1 milyon, phenomenal star. Sa loob ng hindi pa 2 taon sa showbiz, naitatag niya ang matatag na fanbase. Gabbi Garcia, bilang ng taga-subaybay, 9.9 million, breakthrough actress, unti-unti siyang umakyat patungo sa superstardom. Bianca Umali, bilang ng taga-subaybay, 3.5 million. Birthday Bianca ay nagsanib sa ilang palabas ng Kapuso tulad ng Ismol Family, Once Upon a Kiss, Mulawin vs. Ravena at Kambal Karibal. Siya ay magtatambal sa teen heartthrob na si Miguel Tanfelix at sila'y magiging bida sa GMA Primetime sa Haya. Kyline Alcantara, La Nueva Kontrabida. Si Kyline Alcantara ay isa sa Kapuso Network. Sunflowers bilang ng taga-subaybay, 4.6 milyon. Dingdong Dantes, bilang ng taga-subaybay, 4.1 milyon. Jennylyn Mercado, Ultimate Star, Jennylyn Mercado, Starstruck, bilang ng taga-subaybay, 3.5 million. Megan Young, bilang ng taga-subaybay, 3.1 million. Miss World, 2013. Sundan ng dating Miss World 2013 Queen sa kanyang Instagram para sa pinakabagong mga update at kaganapan tungkol sa kanya. Maureen Wroblewitz, ang dating host ng Eat Bulaga, ay may higit sa 1.4 milyong taga-subaybay sa Instagram.
Jak Roberto bilang ng taga-subaybay, 1.8 million, Switch It Up upang ipagdiwang ang kanyang tagumpay. Sumayaw si Jack at ang kanyang girlfriend na si Barbie Forteza ng Switch It Up. Sibling Goals. Parehong may mahigit na 1 million ang taga-subaybay nina Jack at Sanya. Sanya Lopez bilang ng taga-subaybay, 4.2 million. Kris Bernal bilang ng taga-subaybay, 2 million. Starstruck alum. Bukod sa pagiging actress, busy din si Kris Bernal sa kanyang negosyo sa makeup. Miguel Tanfelix, bilang ng taga-subaybay, 1.4 million, Steve Armstrong. Gaganap bilang Steve Armstrong si Miguel sa live-action adaptation na Voltes V Legacy. Max Collins, bilang ng taga-subaybay, 1.6 million, Max IG. Hinihintay namin ang pagbabahagi ni Max Collins ng higit pa tungkol sa kanyang buhay pamilya, lalo na kapag siya ay manganak sa kanyang unang anak kay Pancho Magno. Alden Richards bilang ng taga-subaybay, 4.1 million, Alden Star. Ang multimedia star ng Asia na si Alden Richards ay pinauusok ang Instagram sa kanyang well-built na katawan. Bea Binene bilang ng taga-subaybay, 1.5 million, Bea IG. Manatili sa bunga sa buhay at karera ni Bea Binene sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang opisyal na Instagram account. Kylie Padilla, bilang ng taga-subaybay, 4.9 million, Kylie IG. Regular na ini-update ni Kylie Padilla ang kanyang mga taga-subaybay sa Instagram tungkol sa kanyang buhay pamilya. Cassy Legaspi, bilang ng taga-subaybay, 1.6 million, Cassie IG. Kasama ka ba sa mga bagong taga-subaybay ng pinakabilis na lumalagong bituin ng Kapuso na si Cassy Legaspi? Sofia Pablo bilang ng taga-subaybay, 2 million. Pokwang bilang ng taga-subaybay, 3 million. David Licauco bilang ng taga-subaybay, 1.6 million, David's IG. Maliban sa pagkuha ng mga update tungkol sa kanyang showbiz career, ibinabahagi rin ni David ang kanyang iba pang interes sa Instagram tulad ng paglalaro ng basketball at ang kanyang mga negosyo. Bea Alonzo bilang ng taga-subaybay, 11.7 million, Bea's IG. Ang Instagram page ni Bea Alonzo ay parang isang magasin na nagpapakita ng kanyang mga kahangahangang photoshoot. Alin ang paborito mo? Barbie Forteza ang Kapuso, primetime princess na si Barbie Forteza ay may higit sa 2.7 milyong taga-subaybay. Barbie's career. Bukod sa pagiging bahagi ng Barda, isa sa pinakamainit na love teams sa showbiz ngayon. Ang sparkle talent na ito ay isang multi-awarded actress din. Michelle Dee. Bilang ng taga-subaybay, 1.8 million, Beauty Queen. Michelle tumaas ang taga-subaybay ni Michelle pagkatapos ng kanyang hindi malilimutang performance sa Miss Universe 2023 pageant kung saan siya ay pumasok sa top 10. Vice Ganda bilang ng taga-subaybay, 10.9 Million Vice OOTD. Ang IG feed ni It's Showtime host Vice Ganda ay parang isang fashion magazine na puno ng kanyang edgy at stunning OOTD. Derrick Monasterio, bilang ng taga-subaybay, 1 million Derek's IG. Hindi mapapatigil ang mga fans sa mga thirst trap na larawan ni Derek at sa kanyang mga kilig moments kasama ang kanyang girlfriend at makiling co-star na si Elle Villanueva sa kanyang Instagram feed. Maris Racal bilang ng taga-subaybay, 7.1 million. Maris Memes, ang kapamilya actress na si Maris Racal ang reyna ng pinakakatawang memes sa internet. Alin ang paborito mo? Zephanie, ang Sparkle Diva na si Zephanie ay ngayon ay bahagi na ng MillionairesClub sa Instagram. Ang 2019 Idol Philippines winner ay pumirma sa Sparkle GMA Artist Center noong Marso 2022.